Ang init! Yan ang bukang bibig ng halos lahat sa atin ngayong araw at totoo nga ang nirereklamo ng mga kapatid natin. Pumalo kasi sa 36.6 degrees Celsius ang temperatura sa Metro Manila at yan ang pinakamainit dito simula 2011. Kasabay ng kalbaryong ito ay ang mga sakit na pinalalala ng sobrang init. Ikwento mo, France Noguera.
Sa gitna ng sikat ng araw, ginawang mini swimming pool ng batang si Oyo ang batyang ito ng tubig. Ito raw ang kanyang pastime ngayong tag-init.
Masarap po kasi.
Ang 1.5 taong gulang naman na si Jeline, panay ang kamot sa ulo dahil sa bungang araw. Pahirap din daw ang ubot sipon ng bata na paniwala ng kanyang ina ay dulot ng grabeng tag-init.
Laging naiinitan. Kaya nagkakaroon ng sakit.
Lalo pang sinubok ang tibay ng mga Manileño sa init kanina dahil pumalo sa 36.6 degrees Celsius ang temperatura kaninang alas 2 ng hapon. Ito na ang pinakamataas na temperaturang naitala simula 2011 hanggang ngayong taon dito sa Metro Manila.
Ito yung sa oras po ng maximum.
Lower yung nakukuha namin dito. Talagang mas mataas yung temperature doon sa Greater Metro Manila area.
Kailangan mas
Paliwanag ng PAGASA, mas mainit pa ang nararamdaman ng mga tao sa mga lugar na sementado at kaunti ang puno kesa sa Science Garden sa Quezon City kung saan nire-record ang temperatura. Malaking tulong ang mga puno at lupa para mapalamig ang paligid dahil napapasingaw ng mga ito ang init.
36.6 na temperature and at the same time 46% na relative humidity. Ang nararamdaman natin ngayon is 40 hanggang 41 degrees.
Ang problema, hanggang Mayo pa tatagal ang init na nararamdaman.
During May, nakukuha natin yung mga recorded maximum temperature, ano? Pero hindi naman natin inaasahan na magtatagal ng ilang araw to.
Walang puno.
Pero tiniyak ng PAGASA, malabong magka-heat wave sa ngayon. Dapat ay mas mataas ng 2 degrees sa normal temperature na 34.9 degrees Celsius ngayong Abril ang maramdaman sa loob ng 3 o higit pang araw na sunod-sunod.
May correction siya na
Payo ng DOH, iwasan ang pagbibilad sa init ng araw. Uminom din ng hindi bababa sa 8 baso ng tubig kada araw para maiwasan ang dehydration at heat stroke. France Noguera, News 5.